Matagumpay na nailigtas ng mga pulis ang walong taong gulang na bata na kinidnap at isinilid sa maleta sa Mandaue City sa Cebu. Ang suspect kakilala lang din ng pamilya ng biktima. May ulat si Jesse Atienza.
Sa C C T V footage na ito nakuha sa Mandaue City noong Huwebes ng tanghali, makikita ang isang lalaking naglalakad sa gilid ng kalsada na may dalang maleta. Sa background ng kuhang ito, may maririnig pang umiiyak. Tinig yan ng isang ina habang pinapanood ang footage. Nawawala pala ang kanyang walong taong gulang na anak na babae. Lumalabas na kinidnap ang bata at isinilid sa maletang bitbit ng lalaki sa video. Agad nag-post sa social media ang mga kaanak. Nagbabasakaling may nakakita o nakakakilala sa lalaki. Alas singko ng hapon, nai-report sa P N P ang insidente. Makalipas ang dalawang oras na operasyon, matagumpay nilang nabawi ang bata. Nahuli din ang sospek na caretaker pala sa bahay na inuupahan ng pamilya ng biktima.
Malaking tulong din yung mga tao, yung community, mga tao sa Mandaue kasi napaka-cooperative nila, napaka-supportive nila sa P N P. Sila mismo nagturo sa amin, sir, kung uh, saan huli nakita nila yung suspect. Kasi makikita natin sa C C T V kahapon, medyo putol, may, may part doon na putol siya. Tapos yung, yung tao doon, yung tao doon na kapitbahay, nagsabi na titingnan natin doon sa kabilang bahay kasi may C C T V doon na baka doon natin makita. Totoo nga sir, nakita namin doon, wala nang wala na siya dalang bag. So napag-isip-isip namin, tatlo kami at saka yung ibang kasama namin, na ang suspect ay nandun lang talaga sa area na yon. Kaya doon na kami nag-focus.
Humihingi ng tawad ang sospek sa kanyang ginawa. Nagalit lang daw siya sa pamilya ng biktima dahil lagi siyang pinararatangan ng mga bagay na hindi naman niya ginawa.
Iingon sa kung sa mama sa bata or sa lola or lolo or papa pod sa bata nga maghinaot ko nga pasayloon ko ninyo akong nabuhat gapon kaon man wala ko nahunag tarong sa maayo ug sa dili. Dayon maghinaot po ko nga di mo di ko niyo pasakaan og kaso. Mga akong hangyo sa inyo kay total wa po na ko hilabti ang bata.
Isinailalim na sa debriefing ang bata. Kakasuhan naman ng kidnapping at serious illegal detention ang sospek. Sa nangyaring insidente, binibigyang diin ng P N P ang kahalagahan ng mga C C T V sa mga komunidad. Lalo na nakatutulong ito sa pagbigay ng seguridad at paglutas ng mga krimen. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Bayan.